Hindi na pwede ito <laughs> na after 3 years, ganito lang ang ginawa ng administration ni BBM. Hanggang ngayon, more than half, or anong survey dyan ng NEDA at PSA, half of the Filipinos, kalahati ang nagsabi na nakaranas na sila ng gutom. Kaya iniisip na raw ngayon ng DSWD na mag-issue ng mga coupon, yung parang coupon sa Amerika. O food vouchers ba yun? O coupon. Ay, umabot na tayo dun, ha? Oo, talagang ganun tayo kalala. At sa tourism, kulelat na tayo. Last na last na tayo. No? Mataas pa ang tourism sa Cambodia. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin, wala tayong income sa turismo, yung maliliit na negosyante, ng mga negosyo na umaasa ang mga negosyante dyan sa mga tourist, dyan sa kanilang mga bayan, ay mababa po ang kita. At importante po yung malaman natin na mababa ang tourism natin dahil sa peace and order natin ay mataas na naman ang tumataas ang crime rate, may mga kidnapping na naman. At ang cost of living tsaka food dito sa atin ay mataas kumpara sa ibang bansa ng Asya. Kaya naman po, yung mga tourist ay ayaw na lang pumunta dito, lalo na doon sa mataas ang crime rate o yung takot na takot sila, may mga abiso sa kanila na huwag na muna silang magbakasyon sa Pilipinas.